Agi kaburin habalay, nakikadik ka na ha para mangungay pang Narita Nakita ka dida nga happy happy paghada, Happy pa kay dari pa man nagtitikangan iya exercise nga tuwad tuwad. Pagka na rin maghiringit na. Sa so, siya itaagian, sanu ka mahingad to ha Asya yung tinatawag nga bako. Ba sobra hiyahin lagay kaya nagiinuran man. Dubli hero takit nga da kada pagtatamak kit o ay di nga mga latayan. Kaya magdalunot sobra. Kaya odo okay. gumaho ng lat nga diri kay lalakad. Iwas lugod disgrasya. Pero kami noto na hidangat nagyab kami ang amon destinasyon. It nga may damaupay nga dalan pero mas pinili niyo magsusuguro. Pero okay la ito na at least makakatulnob naman nga dagat. Pero kami noto nga pag nilakad may dako na kita do duha nga magdikit na interrupt ko lang ano era labing labing wow kasya na ano oh. yung e, nikit pa nga ni Kuroi para tumakas it nga tayo maupay pa ni iya kasira waray katawo-tawo kami lang nga doha ni ate and nakada pero pagkar niya rin yan may naman pero kap minuto pa tayo nang ginilakat-lakatan ko yung ating nga nalingkot dari pang tiyo iya kukuha kay di ko nga nasabot mga libuon na lang ako na tiyo kukuha waray pag iha napansin ko nga nagtutudulong ngayon maoran hiyahin ko so ug maupay na la nakadaraa kan surod hita kong silpon para diri maulus. duro ini tak pangakitat ang kay mahari si meda ko gihap na hikitan nga takgong buaya kaduron ka hilaba samantala tak pasensya diri meda ko gihap na hikitan nga mga tayong sobra ni nga naglilari niya kay kun naka na kinik asya na tak ko kuhaon tas meda ko gihap na hikitan nga singsingon guti ay pagadlahiya pero kahi ako naman ini pinipili bisan pat didaguti ay dadadungko. ko tas meda ada ko nga nahikitaan guys si Kuba to ngay ang sing-sing ko na naman nahikitaan mga tayong mga gudit mga tayong damot ako nahikitaan ng talit pang so siya pala tiyaan ako nahibilingan ginhuwarang kula laan na yan to medyo yung mabagad nagdaragya pa kayo nung na ko kay panigurado gugutumon ak na yan nakakita akin dodo ang nga pang ano sa gulpigo dan na niya si waray pag-iha nakiuli na kayo na ate kayo ura na antag wala na tiya din ako excited na makakaunan iya na bilingan. Kasi ito na ako na ibilingan na agad ito tupperware. Hanap klase, may dasing singon, may dagang